Guys, ito yung pinag-alisan ko ng malunggay na dahon. Ito yung tangkay niya. Gupit-gupitin lang natin para magkasya sa kaldero. Ayan. Nagulay. Nagulay kasi ako ng malunggay kahapon. Yung mga tangkay niya, hindi ko tinapon. Ganun ang gagawin nyo guys. Pag kayo magulay ng malunggay, huwag nyo itapon. Kasi maganda rin to sa health natin. Gawin nyo lang tong pinakatubig. Ito yung pinakatubig nyo. Ayan. Mayroon din tayong nutrisyon na makukuha dito. Pino-pinuhin nyo lang. Kasi minsan, ang kaldero natin hindi magkasya. Tulad nitong kaldero ko, hindi kailangan siyang gupit-gupitin. Para nang sa ganun, mapakuluan talaga natin siya ng husto. Ayan. Huwag nyo itapon guys ha, pag maggulay kayo, try nyo. Kasi, nasubukan ko kasi magkaroon ng ubo. Matigas na ubo. Ma, ano nga eh, makati sa lalamunan, matigas, walang, walang makalabas na plema. Di makalabas ang plema. Eh, nagtanong ako ng gamot, ang mahal ng gamot. eighteen isa, dalawang gamot, eighteen isa at yung isa naman, nineteen. Isa linggo raw iinumin. Maghahapon, eh, ang mahal-mahal kung pipintahin mo. Kung di mo naman kumplituhin, useless lang. Eh, nag-try ako na uminom. Di ko naman sure na mawala ang ubo ko nung time na yun. Basta uminom lang ako nito. At wala din akong purpose na inumin ko para sa ubo ko dahil hindi ko naman alam na gamo, na mawawala ang ubo ko dito. Basta uminom lang talaga ako dito. Purpose ko yung pinakatubig ko lang siya, pero wala akong purpose na panggamot sa ubo kasi di ko naman alam. Ang alam ko lang maganda ito sa katawan. Kaya nung sige akong inom nito, nagulat na lang ako. Ilang araw nawala na yung ubo ko. Pero hindi ko sure ha na ano. Ang alam ko lang maganda sa katawan to, pero hindi ko alam nung time na yun na nakakagaling, nakakawala din pala sa ubo pag uminom nito. Ayan guys, nawala talaga ang ubo ko nito guys. Ito lang ininom ko guys. Hindi ako uminom ng gamot na inano sa akin pinapabili. Kasi ang mahal.
Hmm. Try nyo guys. Sana may natutunan kayo sa video kong ito. Ito, wala pa akong supply. <laughs>